Ngayong araw nga mga be ang ating day one sa Pilipinas at talaga namang excited na ako mag food trip dahil sa mga namiss kong street food ng Pilipinas na wala sa Dubai. Meron naman din yung mga iba mga be pero hindi talaga kasing lasa, unlike dito talaga. It feels like home, o diba? English yarn. Ayan nga ang daan mga be papunta doon sa amin. At uh, yan ang Payatas Elementary School kung saan ako nag-aral, o diba? Talaga namang i-finlex ko pa, no? Napakadami na nga rin nagbago dito sa Payatas mga be at hindi na rin siya katulad ng dati. Sobrang dami ng businesses at establishment kahit papano. At pagkatapos nga namin bumili ni Mama ng buko ay sinamahan niya na ako para ipaayos itong aking motor na si Pinky. Medyo hindi na kasi maganda yung uh, kanyang upuan at yung uh, preno niya sa kanan ay hindi na rin masyadong gumagana kaya naman pinaayos ko siya. Maya-maya nga habang nagpapaayos kami mga be ay nakita ko itong siomai karton na talaga namang lagi akong natatakam kapag ka nakikita ko to sa TikTok.
Yummy!
Bibihira na nga lang daw yung mga nagtitinda ng ganito at napakaswerte ko dahil namataan ko nga itong siomai karton mga be. Eto na nga at kakainin na natin siya.
Ay! May mantikim na sapin. Mm.
Yummy!
Mm. Sarap. Sarap.
At syempre pagkatapos ko nga si Mother Dear naman ang kumain ng siomai. Pagkatapos nga namin magpagawa ng motor ay kumain kami dito sa may barbecuehan na mapak-mapak. At syempre di mawawala ang tres dos na talaga naman pangmalakasan. Tapos kumain din sila dito sa may bilihan ng tig five and ten pesos na kainan. Tapos syempre di mawawala ang longga ni Mama na sobra naman talagang favorite niya. Sumasayaw-sayaw pa nga dyan si Abeng. <laughs> Kala mo talaga yung baby damulag. Tapos ayun na nga si Maris Racal, o di ba? Pangmalakasan. Talaga namang pumosing pa. Pagkatapos nga bumili ng prutas ay sinamahan ko naman si Momo dito sa may Puregold San Mateo mga be. Yan, nagmotor na lang ako. At ayan nga ang paotsin na talaga namang na-miss namin dahil matagal na panahon din kaming hindi nakakain. Merong paotsin sa Dubai mga be pero hindi talaga siya kasing lasa. At isa pa tong Master Siomai na talaga naman naglalaway ako kapag ka nakikita ko dahil sobrang sarap talaga niya mga be. Lalo na kapag ka merong ganyang chili garlic oil. Ay, padagdag pa nga ako dyan kay ate kasi sabi ko dagdagan niya dahil talagang na-miss ko yan. Tapos mga be, pagkatapos nga namin bumili ay umupo na kami dito sa may gilid para naman makakain na kami. Tapos dyan nga mga be sa may prutas ay bumili rin ako nung mango shake nila. O diba first day pa lang pero parang sobrang dami nang nangyari at sobrang dami na namin na i-food trip. Ayun na nga ang paotsi na matagal na namin kinatatakam-takam. Unang kagat, sarap agad mga bi.
<laughs> Talaga namang sulit na sulit yung aming araw nung first day namin mga be. Kaya ayan mga be, marami pa kayong aabangan dahil marami kaming kahit papano napuntahan nung kami umuwi ng Pilipinas. Sa ngayon ay ito muna. Bukas na lang ulit. Ayun nga pala ang loob ng Puregold mga be. So hanggang dito na lang. Don't forget to like, follow, and share. Paalam!